Hello, good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta po kayo? Nako, ang init na naman ha mga kumare kong tigang. Ako'y naglalati na naman. Tayo po papunta ngayon sa palengke kasi ako po ay may bibilhin ngayon ng isang sangkap na kailangan po natin sa isa nating gagawing ritualan. Kasi tayo po ay gagawa naman po na ngayon ng isang napaka-powerful po na pangontra. Pangontra sa mga kamalasan at negativities na maaari nga pong namumugigi na sa ating mga tahanan. Ano yan? Kasi ako po ay naubusan po ng dahon ng laurel. Nako, dahon ng laurel lang pala. <laughs> Opo, mga kumare kong tigang, kasi batid nyo ba ng dahon ng laurel ay isa po yan sa napaka-powerful po na makatanggal ng mga sinasabing mga negativities na yan na namumugigi na sa loob ng ating mga tahanan. Kasi yan po yung ginagamit natin sa pagpapausok, sa smudging ritual natin. Ah, ganun pala. Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya kayo po'y lagi mag-atikha ng mga dahon ng laurel kasi talaga napaka-powerful po niyan. Ayan, andito na po tayo sa Olivares kasi dito tayo bibili sa Olivares Mall. O siya, sige mga kumare kong tigang, abangan nyo po yung ating gagawin na ritualan na yan, ang ating pang-smudging ritual na dahon ng laurel. O, di ba ga? Siya, go mga kumare kong tigang. Ah? Nako, traffic na naman, leche. <laughs>